Agency sa Ian yun. Pati stranded pa ka, oh.
Buti hindi sila tinang Buti hindi sila tinanggal.
Oo, oh, hindi tinanggal.
May nasiraan pa lang ang bus.
Ay, yari si, ano ngayon, abroad yun.
Sino?
Si Rian, dahil palang kaso no.
Nasa abroad nga ngayon.
Yeah, sabi ko sa iyo eh.
Yung mag-anak.
Yung pala ay nakampon na halos pala ng mga lupa dyan sa ano.
Maraming ano yung mga yan, tinamot kaya ganyan ang si Kuya Buboy pala.
Ang daming kaso. Ang dami palang kaso nga niyan.
Yung mag-asawang yan.
Kaya pala ginagawa niya.
Kasi kung hindi sila abroad, mahahabol sila ng ano, makukulong.
Hmm.
Bakit?
Apakayaman ng kapatid si Rian.
Ang dami niyang kurakot eh.
Doon sila hindi magkasundo ng ate.
Sa planta na lang, ang laki ng nakukuha nila.
Ang gusto nung ate ay itutulong budget.
Sa bayan na na. Oo.
Tamo ang tamo ang, ang center dyan, libre ka lahat kuya nila. Pag nagpa-check up ka, wala kang PhilHealth, hulugan ng ano, hulugan ng PhilHealth mo.
Eh?
Oo, libre.
Gusto lang sa paaway, Sherry Ann.
Hmm. Ito, kanya to eh.
Kanila yan, yun nga.
Yung malawak na yan hanggang doon.
Ito nga bahay nila.
Oo.
Inilipat na yata sa kanya nang walang ano ni Mayor Gigi.
Yeah.
Yung bahay nila.
Puli, puli, politiko talaga si ano, politika siya.
Nagpayaman lang ano?
Hindi kaya yung nag-away ay ano.
Yung Jollibee dyan, kuya, kasuyo siya dyan.
Ha?
Kasuyo.
Oh.
Yung sa may, sa may fire station.
Oh.
Pero wala siyang puhunan.
<laughs>
No.
Lagay lang yun, lagay.
Yung Isuzu kanya yun. So,
Nagpayaman nga lang.
ay, hmm, salang-sala nga si Ian nga ang ano doon.
Sa sakim kasi yan si Ian. Siyang may kagagawa niya.
May, may issue pa nga na ano eh, baka daw si Ian nagpapatay eh.
Oo. Kasi ayaw daw ng tatay na si Ian ang tatakbo.
Yan.
Kasi hindi naman daw nila ka, hindi daw nila kaano-ano.
Nagtatalo. Oo, nagtalo yun.
Doon daw yung nagsimula.
Tapos ang, ang gusto kasi ni Romar,
Si ate nga niya.
oo. At saka eh, may power pa rin talaga doon sa ano, di ba di ba kahirit si Ian sa munisipyo?
Oo.
Pag sinabi ni Romar na hindi pwede ay, wala, wala na makakontra.
Ba't nakaganyan ka pa, Kero? Hindi naman mainit.
May baril doon sa ano,
Ha? Baka nga yun na nagpapatay eh.
Nakapay ka.
Baluarte eh.
Ha?
Sa Bukal.
Nilalamig ka?
Ay, yung bumaril ay parang ano eh.
Yung hindi ba kasali pa rin.
Oo.
Kaya ay, talapay na lang.
Patay si Romar. Nakatambay yun doon sa bigasan nila eh.
Hmm, nandun lang.
Ano ba yun ba yung dapat na balita?
Oo, na nabalita na bahay nila yun dun eh.
Bahay nila yun eh. Yung kanto.
Oo. Ay, nung tinanggal siya sa admin eh, ang hinihingi niya doon sa mayor's cafe.
Ini iniskorta ng ano ah, pulis.
Ah, sino?
Si Ian. Nung pinalayas yun doon sa munisipyo.
Ah,
Kaya galit na galit yun, oh. Is, oo, iniskorta ng pulis.
at dahil ayaw nga umalis. Yun nga, ayaw nga umalis gusto.
Tapos si Cheryl, hindi pinirmahan ng budget. Ay di walang budget ang ating yan.
Ay, takbo ay, lamang ng libo lamang.
Bantay ni Tito Agel nila eh. Tito ni Nakena.
Oo.
Bantay-bantay yun si Gigi. Yun ang kakampi niya eh.
Ay, G, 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 G. At saka tamo, dumami ng mga ano, sa talipad.
Ay ano.
May Chowking, may ano na, Jollibee doon.
Ah, oo.
Tapos yung K F C. Eh dati daw kasi mga investor hindi makapasok doon.
Eh, paano yung malaki ang lagay?
Oo.
Eh, ito daw si Mayor ay hindi natanggap. Binibigyan nga daw ng mahaling sasakyan. Hindi daw tinanggap.